Ayan, magandang hapon. Yan po, mga nabili nila. Nabili ni Kinitoy.
Pinitoy.
Apat, ang dami ah. Nakakatakot. Nakakatakot yan. Ayan.
Umpisa na ako.
Babaklasin pa nila yan. Para makuha ang tanso. Ito, mga nabili nila. Ano to? Ilaw?
Balik
Hanggang bubong ah. Sa, hanggang bubong, oh, full pack sa kalakal. Ang daming putik. Parang, parang ilang taon na ito, Kenneth, nakatambak sa ano ah. Ang daming putik oh.
twenty-eight.
Daming putik ah.
Pag magbubulkanize na. Hmm, yan, yan nga yan. Yung ginagamit.
Matagal-tagal na baklasan niya.
Dali lang ako.
Ha?
Dali lang ako.
Ayun oh. Aanuhin pa yun, di ba? Gagrinderin pa.
Dali yan. Mas matagal pa nga rin ganun.
Mahirap yung pag...
Mas kahit na magkakalas na rin, alas sais na hindi pa tapos.
Mm.
Kaliligo ko lang kanote. Kita mo ka? O lumabas basa pang buhok.
Wala kayo kung saan nga ang lakad na eh.
Eh, tumot kaya ang damit ko puti. Papalayot ako eh. Hindi ko puti yung damit ko ba?
Wait lang.
Ba?